Nga wala gapanapak sa message.
Sa Central na gadto kay si Pamela kay nag-order siya sa amo na.
Nagamarites pa ang isa nga nagawakal ako diri.
Amo ni ang gutom, amo ni pagkaon.
Ginapakaon namon na sa kay bag-o na sa nga daan nahilot, ti kinahanglan pabusugon.
Painitan.
Pabusugon namon sa.
Hindi, tama na ni.
Kanamit to. Pagkaon ng maayo, partner, ha. Amo na kanamon ka-love.
Kaon ta kay Agosto subong. Agosto na ni paghinan-anay, may tahong, may ano.
Oo, may tahong, may bangros.
Kay hindi abi ako mapatihan niya kung ako maglakat, full tank yun na yan.
Tapos kung nagakaon siya, paghipos na kamo, kay ga-concentrate na sa.
Oh, bahala kamo da.
May pinirito. Ay, ayan na. Mga partner namon na, ara ang amon nga tagaluto. <laughs> Tagaluto!
Social ka.
<laughs> Ari kami, kami tagakaon.
Feeling mo, ara ka lang sa Pinas, no, kay may
Kami ang tagakaon, alam yun na.
Mayad gid man dyang ulihi, duro parte.
Ang the best nga cook namon, no.
Hindi naman, palagpat.
<laughs> Oh, namit-namit kaon. Sige, padayon na lang, partner, ah.
Uy, boss,
Diri naman. Nung na daw, ang sugat tayo kami.